Hello, good morning. Another day, another video. Ang pagtatrabaho ay di lang about sa sahod. Dahil ang sahod, stick na yan. Expected mo na talaga yan na kapag may trabaho, may sahod, di po ba? Ang minsan kasi ang nag nag uh, tinitignan natin yung environment, di po ba? Lalo na kung nagkakaedad ka na, mas pinipili mo yung healthy environment. Yung may respeto, yung marunong mag-appreciate ng mga nagawa mo, yung totoong tao. Yung alam mo, nalalago ka sa kumpanya na pinasukan mo, di ba? Ang magandang workplace ay yung mararamdaman mo na may halaga ka. Yung suportado ka, yung may respeto sa isa't isa, at kadalasan nagiging dahilan niya na uh, mag-stay ka sa isang kumpanya kahit na maliit yung sahod mo, di po ba? Kasi minsan yan ang tinitignan natin, eh. Hindi tayo tumitingin sa sahod. Oo, sahod nandyan na talaga yan. Hindi na natin yan, ano, naka-stick na yan dyan. Pero minsan tinitignan din natin yung environment ng kumpanyang pinapasukan natin, di ba? Dahil uh, kung toxic na ang paligid, magulo na, hindi na healthy, wala nang respeto, yung ano na, wala ka ng peace, uh, hindi ka na makapagtrabaho ng maayos, kahit malaki pa ang sahod mo, uh, di mo gugustuhin mag-stay, di ba? Mas maganda yung sa kumpanya na kahit na hindi kalakihan ng sahod mo, pero may maayos, ma, ma, hindi magulo ang paligid, uh, may respeto sa isa't isa, may tiwala sa isa't isa, may hala, um, nararamdaman mo na may, may halaga ka. Hindi lang dahil may nagawa ka, kundi bilang empleyado, di po ba? Mas maganda yung ganun. Pipiliin mong mag-stay sa ganun dahil sa environment na uh, meron ang isang kumpanya. Dahil uh, yung iba kasi hindi lang dahil talaga sa sahod, tinitignan mo yung paligid, di po ba? Uh, diyan mo, diyan mo makikita yung, ma, yung mga empleyado, kung magkakasundo ba, yung mga empleyadong, uh, kasi di ba merong mga empleyadong, uh, anong tawag nito? Yung kahit, yung mapapel, ang tawag doon. Ang tawag nila doon, ano, yung sipsip, di po ba? Hindi nawawala yun sa isang kumpanya, hindi, no? Yung ganong mga empleyado. Kaya, uh, sa isang, ano, sa isang, sa isang workplace, mahalaga ang healthy environment, lalo na pagka nagkakaedad ka na, gusto mo ng peace of mind. Diba? Yun lamang mga kairog. Have a nice day ahead. Share lamang po sa umagang ito. Happy weekend, everyone!